For today's video nga, samahan nyo kami ni Cherry Boom Boom sa aming unang rides ngayong taon at i-celebrate ang aming first monthsary this year. So ano pang inaantay natin? Umpisahan na natin to. Let's go! 4 a.m. nga ay gumising na agad kami ni Cherry Boom Boom para mag-prepare at maaga makaalis. Para makaiwas na rin kami sa traffic dahil pupunta kami ng Tanay Rizal ngayon. Pero inabot pa rin kami ng liwanag dahil mabagal lang ako magpatakbo. Siyempre gusto namin namnamin ni Cherry Boom Boom ang ambience dahil ito ang unang rides namin ngayong taon. And after almost 2 hours, nakarating din kami ng Marilaque. Grabe guys, kung mararamdaman nyo lang, sobrang lamig dito, parang Baguio City. Walang biro yun guys, nagchichill na ako dyan habang nagmamaneho ng motor. At sa wakas ay nakarating na rin pala kami sa aming destinasyon, dito sa Treasure Mountain. Pero hindi kami dyan kakain dahil meron kaming isang restaurant na pupuntahan. At ito ang Kapirason o ang tinatawag nilang El Patio Razon. Grabe dito mga mare, kung mapapansin nyo, sobrang ganda ng view. Perfect na perfect na sa mag-couple or sa kahit pang family. Tignan nyo naman kung gaano kaganda at gaano ka-relaxing dito. Habang naghihintay kami ng order namin na pagkain, syempre humiga muna ako dito sa nakahang na maraming tali. Nag-relax muna ako dyan, you know, kung makikita nyo sobrang enjoy na enjoy ako. Niyayaya ko nga si Cherry Boom Boom pero sabi niya ayoko, baka malaglag ako. Eh hindi naman siya malalaglag dahil tignan mo, nakatali siya sa malalaking tubo. Kaya safe na safe yan. Pagkatapos nga namin maglibot at magpagutom ni Cherry Boom Boom ay dumating na ang aming order. Siyempre order ko yan, ang crispy bagnet with rice and egg. Napakasarap niyan guys. At ang order ni Cherry Boom Boom ay ang carbonara overload. Ang sarap-sarap ng order ni Cherry Boom Boom dahil tignan nyo guys, oh, hindi siya tinipid at talagang napakasarap niyan kapag natikman nyo. So paano gagawin? Tara, umpisahan na natin ang pagkain. Pero bago ang lahat, magpe-pray muna tayo syempre para magpasalamat sa biyayang lahat ng dumarating sa buhay natin. At tapos na nga tayo mag-pray. So anong susunod na gagawin natin? Syempre, titikman na natin to. So tara, samahan nyo kami kumain. Let's go! At ito na nga ang aking first bite mga mare. Titikman ko na. Napakasarap talaga at napakalinamnam ng timpla nila dyan sa lechon kawali na yan. At syempre ang sinangag, titikman din natin. Napakasarap din yan at napakalinamnam. Sulit na sulit ang binayad namin. Hindi siya tinipid mga mare. Kikiligin na sana ako dito mga mare dahil sinubuhan ako ni Cherry Boom Boom. Pero nung pagkakain ko nung sinubo niya, mushroom lang pala yung sinubo niya sa akin dahil hindi nga pala siya kumakain ng mushroom sa carbonara. Pero dahil love kita, syempre susubuan pa rin kita. Ayan, tikman mo yung in-order ko kung gaano kasarap yan. Napakasarap niyan, Cherry Boom Boom.
Pero mas masarap pa rin ako. <laughs> Hindi nga pala dito natatapos ang aking pagkain dahil itong kasama ko napakahina nito sa kainan. Kaya yung lahat na natitira niya, ako ang umuubos. So tara, tikman natin tong carbonara na in-order ni Cherry Boom Boom. Kaya hindi rin niya naubos dahil ang dami nga ng serving nila dito. Good for two person. So ayan na, nung tinikman ko mga mare, napakasarap nga at neutral na neutral yung pagkakatimpla nila dito. Hindi maalat, hindi matabang at hindi rin matamis. Sobrang sakto. Kaya rin kami nag-enjoy sa pagkain dito dahil habang kumakain kami, meron ditong live band. So tumutugtog sila habang tinitikman o kinakain namin ang aming order. Kung mapapansin nyo guys, ayan sila kuya, ang aga nila tumugtog. Paparinig ko sa inyo mga mare.
Believe it's true, but in my heart the reality is you. And I am all alone without you. The days are dark without a glimpse of you.
Narinig niyo naman ang boses ni Kuya mga mare, di ba? Sobrang calming. Saktong-sakto dito sa pinuntahan namin habang kumakain kami. Saktong-sakto din sa pag-celebrate namin ng first monthsary ngayong taon. Sobrang kalmado, para kang malayo sa problema at sa kahit na ano. At eto na nga ang pinaka-saddest part dahil kailangan na namin umuwi ni Cherry Boom Boom. So ayan, papunta na kami dito sa may parking lot. Kung makikita nyo mga mare, ang luwag-luwag ng parking lot nila at free parking din dito. Kaya sa lahat ng gustong pumunta, i-Waze or i-Google Map nyo lang ang El Patio Razon. Maraming maraming salamat sa panonood mga mare. Hanggang dito na lang. Bye-bye!